Sa huling yugto ng serye ng aming mga special report tungkol sa krimen, tatalakayin ang problema sa tinatawag na loose firearms, yung mga baril na hindi rehistrado. Bukod sa pahirapan ang paglutas sa mga krimen na ginagamitan ng mga ganyang armas, hindi rin lubusang masupil ang pagkalat ng mga ilegal na baril. Nakatutok si Chino Gaston.
Sa kuhang ito ng CCTV camera sa Maynila, kitang-kita ang pagbunot ng baril ng isang lalaki habang hino-hold up ang isang showroom ng mga sewing machine.
Ang isa sa mga customer na tumitingin ng mga makinang panangin, hinila papasok sa bodega. Mga magkasamang customer nang matangay ang dalang clutch box.
Sapilitang kinuha ng mga sospek ang pera ng isang customer.
Pinigsirahan pa at nang pumalag.
Noong Hulyo, nilooban ng mga sospek ang isang branch ng bangko sa Quezon City. Tinutukan ng mga teller, saka nilimas ang laman ng mga cash box. Isang security guard naman ang pinagbabaril ng dalawang sospek matapos tangkaing agawin ang kanyang service firearm. Patay ang security guard matapos ito manlaban. Ang lahat ng ito halimbawa lamang ng dumaraming insidente ng krimen kung saan armado mga sospek ng baril. Sa datos mismo ng PNP, tumaas ng halos 20% ang ganitong mga insidente. Ang nakakabahala, halos lahat ng mga krimeng ito gamit ay mga loose firearms. Batay sa pag-aaral ng Small Arms Survey, isang arms monitoring group sa Switzerland, tinatayang may 2 hanggang 5 milyong loose firearms sa Pilipinas. Kasama na rito mga baril na hawak ng mga pribadong individual, mga kriminal at mga rebelde. Si Professor Jennifer Oreta ng Ateneo Political Science Department gumawa ng pag-aaral tungkol sa mga baril at paano nito naaapektuhan ang lipunan.
Pero katulad ngayon, walang sensational na kaso So kaya
Sabi niya, mula ng panahon ni dating Pangulong Cory Aquino, walang malinaw na plano ang gobyerno sa pagpigil sa pagdami ng illegal firearms.
they do have plans in as far as improving the legal terrain is concerned. Halimbawa, tataasan ng penalty ng mga illegal owners, removing the category of kung high-powered or low-powered. So yung legal terrain, they have an agenda for that. Pero the agenda on how they actually intend to go after the illegal, walang maliwanag. At iyon yung isang malaking problema.
Ayon sa PNP, ang loose firearms ay mga baril na simulat sapul ay hindi narehistro, hindi nagawa ng ballistic testing, kaya walang record sa PNP.
Once na illegally purchased yung baril na hindi dumaan sa ating customs o sa legally na pumasok sa bansa natin, it's considered loose firearm. However, hindi natin matitrace kung sino ang may-ari kasi nga hindi nakarehistro sa atin.
Kaya naman di na nakapagtataka na sa naitalang bilang ng gun-related crimes dahil nga karamihan dito ay loose firearms ang gamit, napakababa ng bilang ng mga insidenteng nauwi sa pagsampa ng kaso sa korte.
Pero saan ba galing ito mga loose firearms na nagkalat sa bansa? Marami raw sa mga ito, ipinuslit papasok ng bansa. Aminado ang PNP na hirap silang pigilan ang pag-smuggle ng baril, pero tuloy-tuloy naman daw ang kanilang operations gaya ng Oplan Bakal kung saan nagsasagawa ng random checkpoints para sitahin ang mga may dala ng baril. Pero kailangan pa rin daw ng tulong ng ibang ahensya ng gobyerno.
Sa dami siguro ng island ng Pilipinas, medyo ang pag-monitor talaga ay very tedious talaga na kailangan pag-igtingin pa lalo para mabawasan yung pagpasok ng small arms and light weapons.
Ang iba namang loose firearm, paltik kung tawagin, gawa ng mga illegal gun manufacturers.
May mga lugar na gumagawa ng mga illegal firearms, no? Yung mga paltik na tinatawag. No? So, ito rin isang pinagtututukan natin para makontrol natin yung pagdami ng locally made na baril na hindi rehistrado.
Pero ayon sa mga anti-crime group, kailangan ng kumilos ng gobyerno para masolusyonan ang problema at hindi na mapunta ang mga armas sa kamay ng mga kriminal.
Mahina talaga ang strategy na ginagawa ng ating pamahalaan with regards to monitoring saan nanggagaling ang mga illegal firearms. With our 7,100 islands, ang excuse nila lagi, marami talagang panggagal entries yun. Ano? Sa Mindanao, hindi na check po ng ating kapulisyahan ang dami ng mga firearms doon, mga loose firearms, mga firearms na sinasabi natin wala po sa PNP records, at ito po'y ginagamit sa mga illegal activities like what? Assassinations, sa hold-up.
Chino Gaston nakatutok, 24 oras.